Yari, sira na naman. Nako, yun lang. Nako, yari. Tumalas yung pulley. Ganda. First time ko nakapag-ride ng ganito may tabing dagat. Lakas ng N MAX. May backride pa yun ha. Lapit ng mga ligo rito. Nakakalula. Ay, ano mo? Oh!
So kung maaalala nyo yung previous build natin kay Giorno, yung in-upgrade natin yung makina into one sixty c c super set. And then nagpapalit tayo ng C V T set, tapos pinatono pa natin siya ulit, and then may konting modification tayong ginawa, tapos pinaremap natin siya after natin ma-break in, and then ayun na, ito na, magkakaalaman na dito sa ride na to kung ano yung talagang performance na magiging natin dito, tsaka yung magiging fuel consumption natin using the Giorno one sixty c c super set. So ito yung gagamitin natin ngayon, Elevate Force AirTech, Italian brand. Yeah, siguradong quality. Ayan, ganda. So mukha siyang ano, parang Converse datingan, no? May pagka-retro, so bagay na bagay sa ating Giorno. May ano rin, may green, di ba? Bagay na bagay sa Giorno natin. Alright. Gagamitin natin ngayon, mesh jacket ng S E C para presko. Pero may dala tayong raincoat just in case na umulan. Protective riding gear kahit naka-scooter para safe. Long ride kasi to, tsaka bakbakan to. Dahil mga kasama natin, mga ano, Weekday Warriors. Aero Commander. Kasi meron siyang lagay ng intercom, tsaka meron siyang clear visor para pagka madilim na. Pwede tayo sa long ride. Tsaka may lagay ng GoPro. Sec belt bag.
Woo! So ito, on the way na kami paring Prixel. Yan nga. Pinasarapan natin. Ang malupit dito, sa atin, bagong karga, Giorno one sixty c c siya, Aerox two hundred sixty c c. Ayan o. Grabe yan. Lakas, grabe. Nakakatakot yung Aerox na ganyan kalakas. Pero sarap siguro mag-drive ng ganyan. Para ka na one thousand c c. <laughs> Sa pakiramdam, power to weight ratio. Napakaangas eh, di ba? Ay! Si nanay bilang tumatakbo sa hindi tawiran. Nakakatakot. Gaspulan to, gaspulan. <laughs> Ganda yung handling ng Giorno, kaya lang kinakabahan ako mamaya. Pag matinding twisties na, di ko sigurado eh kung ano yung mga sasayad dito mamaya. Sabagay, nasubukan niya na to ni K-Works. Subukan niya, nakakabanking naman eh. So kailangan malakas talaga preno mo pag malakas ang makina. Laking bagay yung Brembo.
Yan, paano kasi? Kaya kami magkaiba ng karga, hindi sinabi na two sixty pala ipapalagay niya. Hindi sana pinalakihan ko rin sa akin. Di ba? Hiningal yung motor ko sa'yo! <laughs> Nakakatakot, mas nakakatakot ako sa big bike. Ang gaan kasi niya. Ang gaan at ang liit. Tapos amazing, di ba? Kasi block lang ng P C X to, ganun kalakas ang potential ng P C X, imagine. Block ng P C X, pwede mong palakasin ng ganito. On the way tayo sa Antipolo para sunduin yung mga tropa natin na nag-aantay naman sa Antipolo, Benelli. Ang gaan manakbo, ang sarap. May masusubukan natin sa bangkingan dito. So ito na, pina-full tank natin. Kaya picture mo na. zero kilometers, nagpo-full tank tayo. So malalaman natin kung ilan ang average fuel consumption ng Giorno one sixty Super Set. Ang ganda rin itong Giorno, kasama ng Giorno natin kay ano, Don. Ilan tayo? two, four, six, eight, ten, twelve. Dami pala, twelve pala.
sixty na yan ah.
Basta, karga mo na to, one eighty.
Meron ba?
Meron, meron. Mamaya try mo. Ang ganda na view. Wow. Ah. Lupit. Lupit ng mga liko rito. <laughs> Nakakalula. Makikita natin gano'ng kalakas ang Aerox two sixty c c. Ilan na? Hindi makita. Invisible ah. Ayun. Per three point ano.
two hundred nine? Abo.
three point two liters kinarga. Sa atin kaya. Di pa nagpakarga siya ano eh. Kaya pa to. Sige. four bars. Sa'yo ilan? four bars sa akin. Sa'yo, four. Abot ba? Mamaya na lang. Abot daw eh. Tingnan natin kung abot. <laughs> O, titirik. Ano pala rito eh, oh. Bakbaka, no? Ah, di na muna ako nagpakarga. Baka sabihin nila malakas sa gas ang Giorno eh. Mamaya na lang. Ang lakas na nasa unahan, oh. Si Arcel. All stock A D V one fifty, oh. Ay, lubak. <laughs> Lalim nun ah. <laughs> Pwede ko eh. Chill na chill. Downhill. Sobra na yung mga stock nito. Downhill eh. Palakasan na lang ng loob talaga, no? Grabe yun. Nakakalula na to. Woo, nakakalula na. <laughs> sixty-nine kilometers na. Tinatakbo natin. Nangyari. Sira na naman. So, nako. Yun lang. Kumalas. Nako, yari. Kumalas yung pulley. Kailangan pala may dalang tools pag long ride. So yun, nakahanap kami ng motor shop. Kumalas yung pulley ng Aerox. Buti meron dito motor shop. Ito na yung ano, downhill. Ito pala yung downhill na mahaba eh. Okay, nakasurvive ang Giorno. three bars pa. Yun oh, ganda. Solid. Ganda. two bars na lang sa'yo. Kaya pa to? two bars na lang ako. Kaya pa. Yun. Ako rin pa picture.
Siyempre, ikaw pa.
<laughs> Okay, thank you. Ticket trick yung araw. Para naka big bike pa rin, oh. May belt bag. <laughs> First time ko nakapag-ride ng ganito may tabing dagat. Dito na pala tayo sa Real Quezon. Lapit lang pala, ninety-four kilometers. <laughs> Nag-mute muna ako ng intercom. Kakaya eh. Mahirap mag-vlog. Naririnig ng lahat eh. Baka sabihin ano eh. Para tayong baliw. Ayun, sakto-sakto, gutom na ako. Dito pala tayo kakain sa Appleton Little Paradise. Ang maganda nga rito. Ganda oh. May swimming pool. May court. <laughs> Kanya-kanyang parking na. Ayun. Kasya pa dito. Isa. Ito view dito. Parang solid, no? Dito yung cottage namin.
What do you feed them?
Where we we feed them uh, some uh, some fish fish food.
Ah, fish food.
Yeah, yeah, just fish food. So I hope the wait's not too long, but I know that uh, they should appreciate the tilapia. I'll check up on you later.
Yeah.
Okay. And then you can call me a liar.
Yeah.
I hope. Where are you guys from?
Manila.
Manila, Bulacan.
Bulacan.
Oh, Bulacan. You come a long ways.
Yeah. Yeah.
Wow. What are you doing out here?
Our, ano, our club president.
Our Riders?
Riders.
Oh, wonderful.
Our club president.
Oh, wonderful. I'm glad. How'd you find out about us? Have you been here before?
Don Robert. Don.
My friend. Yeah.
Yeah?
He's always there.
Always there?
Peace.
Okay. Thank you very much.
Yep. Thank
I know they got the fish there, so they'll be working on it.
Thank you, thank you.
Okay?
Alright, thank you.
Salamat.
Ganda ng presentation.
Ano yan?
Ano? I G.
Hindi na ako makapiga. So ayan, nakarga natin. Pupull tank tayo three point nine four liters. one hundred eleven kilometers tinakbo natin sa low. Sa three point nine four liters. Pwede natin computein ngayon. Habang nag-aantay sa kanila. one eleven divided by three point nine four. twenty-eight kilometers per liter. Bakbakan. Bakbakan mode. Yun. Medyo malakas na. Pero grabe naman kasi yung bakbakan natin. So mamaya pag uwi, full tank tayo ulit para malaman natin talaga yung eksaktong gas consumption. Ito na yung magandang kalsada. Let's go! Buhangin. Ha. Ay, buhangin. Lakas ng N MAX. May backride pa yun ha. Stock engine ha. Loreto Moto. Naka N MAX. Grabe, may backride pa. Nabira! <laughs> <laughs> Woo! Woo! <laughs> Clear, clear. Ang bilis nila, nawala. Grabe, nawala. Ang lalakas. Ah! <laughs> Ang bilis naman nila. Nawala. <laughs> Bilis. <laughs> Stock pa to. Stock tires. Stock yung gulong. <laughs> Stock tires. Makapit naman pala eh. Ayun na. Lapit na ba? May mga bundok-bundok na eh. Ayun. Ay, ay, putik. <laughs> Tik na ako. No target fixate ako. Grabe itong Giorno, lakas. <laughs> Lakas. Champion. Grabe itong Giorno na ano, team.
So ito na yung Giorno natin. Ito yung Giorno ni Pandoy. So kung mapapansin nyo, parehas silang one sixty c c na upgraded, pero yung pipe mas maganda pala ang one sixty dito. May maliit lang na tip. Tsaka yung elbow na maliit. Yan. So ngayon lang natin nalaman, no? Mas maganda pala yun, yung maliit lang. So sabi ng seller sa online, pang sixty millimeters daw to, pero hindi eh. Parang lumalabas pang sixty-three or pang sixty-five millimeters. Sobrang laki ng elbow. Tapos may mga dugtungan dito, kaya sumisingaw. Yan din sabi ng tuner, pero tama yung sabi niya. Sumisingaw nga daw, kailangan pare elbow natin, palit elbow, pa-modify yung loob. Tapos ewan ko, baka litan natin yung tip. Tingnan natin. So mas match yung Ganitong mas maliit na tip para sa one sixty c c lang. Yan ang nangyari, yun ang resulta. Kaya resulta, mas malakas dumulo itong Giorno ni Pandoy na naka one sixty rin kaysa sa Giorno natin. Pero overall, maganda yung hatak pero bitin ako sa dulo. So maaaring dahil nga dun sa, sa pipe. Kaya medyo may, di ganun ka ano yung dulo niya. So palit tayo ng pipe or pa-modify natin tong pipe natin. Re-elbow, tapos pa-modify yung loob. And tingnan natin kung mag-i-improve yung power. Tapos paparemap natin siya ulit para mas ma-improve. Pero so far, napakatibay and goods din naman yung gas consumption para sa power na binibigay niya. So abangan nyo yung next nating adventure at mga modifications pa dito sa Giorno. Halos patapos na siya pero ano na lang, finishing touches para mas maging perfect yung takbo. Yun na lang. Yan. Kasi konti pa lang naka-Giorno nakargado kaya ano eh. Medyo kailangan pa natin ng konting ano, adjustments. Dalawang Giorno, white and black.
Ay! Woo! Lupa! Lupa! <laughs> Ah! Diyos ko! Nakakatakot! <laughs> Nakakatakot! Ay! Ay, puta! <laughs> Ay! Target next eh.
Woo! Ah, lubak. <laughs> Ay, ano mo? Uy! <laughs> Muntik na. May aso! Hey! <laughs> Uy! Masayad na. Masayad. <laughs> Aso! Hey! <laughs> Grabe yan. Hoy! Muntik na. <laughs> Hebron. Kasya pa eh. Kaya pa naman eh. No? Ano ba ba? Gas ko. Ingat, ingat. Oh. Thank you, thank you. Ingat.
Sasagad po.
Opo, sagad. Ah, sige po, two hundred na. Okay na.
So ito yung computation natin, three point nine four liters plus three point one plus two point one equals nine point one four liters ang lahat ng nagamit natin. At ang total distance na tinakbo natin ay two hundred forty point two kilometers.
Eight.
So divide natin yan doon sa nine point one four liters na napakarga natin.
S.
And ang average fuel consumption natin sa ride na to is twenty-six point two eight kilometers per liter na mostly walwalan and full throttle. Para pakita ko sa inyo kung gaano ka-accurate ang full tank method versus yung nakikita natin sa panel.
L.
Ito, tingnan nyo yung nasa panel natin. Ang nakalagay dito is thirty-seven point six kilometers per liter. Diba? Medyo mataas talaga yung reading niya kasi hindi talaga yung accurate. Kumbaga, yun yung estimation, computation lang ng panel ng computer based dun sa distance natin.
Ga.
Kaya kung gusto nyo talagang kunin yung pinaka-exact na pinaka-accurate konsumo ng sa gasolina is itong full tank method is the best.
Na motor is
And overall, hindi na rin masama. Talagang sulit na sulit naman dahil kita nyo naman ito yung walwal mode.
sulit
Ito yung pinaka, kumbaga, pinaka-grabeng takbuhan, pigaan, laging full throttle na takbo na pwede yung gawin sa one sixty c c superset na Giorno.
laging
And maganda pa rin naman yung kinalabasan ng kanyang konsumo. And importante rin, syempre, happy-happy ka dun sa resulta. And kung naalala nyo nung nag-break-in tayo nitong Giorno, is nag-average tayo ng whopping forty kilometers per liter.
is
Syempre, break-in ang ginawa natin, chill ride lang. Mostly fifty, umabot tayo ng eighty, pero patipitik-pitik lang. So kung titipirin mo siya, patipiran, kaya niyang mas matipid sa stock. Pero kung gusto mo talaga humabol sa mga, ano, alam niyo na, bakbakan, syempre, bibigyan ka niya ng power, kailangan mo bigyan siya ng gas. Pero yun nga, maganda rito, meron kang tipid mode, meron kang walwal mode, mas flexible ngayon yung bike dahil sa karga na ginawa natin, sa setup na ginawa natin.
mas
Lalo kung may karga ka at kung magaling yung magseset ng motor mo, mag-enjoy ka at magiging reliable naman siya. Ito nga, nakarating tayo sa malayo. At ito, saan ba rito yung sumayad? Ito, ito pala. Kung naalala niyo yung sumayad ako, kakahabol dun sa Black Giorno. Ayan, sobrang higa. Inabot yung bang sensor bolt.